Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At mga gar, umuwi nga ako dito sa amin sa Santa Rosa, kaya ayan nga mga gar, inaya ko nga dito yung mga kaibigan ko na magmakdo nga kami ngayong gabi. Eh bigla na lang kami nagkaayaan dito mga gar, kaya ayan nga mga gar, kakain nga tayo dito ng McDo dahil favorite ko nga yung fried chicken dito sa McDo, saka nga pala yung Minute Maid nila. At syempre dahil first time ko nga lang masama sila dito sa vlog, nahihiya-hiya pa nga ang mga person dito for today's video, mahihiyain pa talaga sila kaya likod na nga lang daw muna papakita. At sabi ko nga sa kanila, itututok ko nga yung camera sa kanila, kaya ayan nga, o medyo nahihiya pa ang mga person dito for today's video. At mga gar, pamay na nga lang po pala yung pinsa ko na yun, naka-crop top nga palang puti, at ayun nga mga gar, antayin ko yung mga comment nyo na yan. At mga gar, single nga pala yung pinsa ko na yun, i-comment down below nyo na talaga yan, aantayin ko yan, kaya dali-dali na nga kami umorder dito, mag-order nga lang daw siya. Kaya ayun nga mga gar, ayaw nga daw niya kumain na madami dahil busog pa nga daw siya. Kanina ko nga inaaya ko nga siya kumain dito ng rice, ayaw nga lang. Eh kami talaga ni Christine dyan, kakain talaga kami dito ng rice dahil masyado na talaga yung gutom namin dahil di pa nga kami kumakain dito. Kaya ayun nga, hinahanap ko nga yung order ko dito, yung magkakasama nga, kaso nga mga gar, wala nga ako mahanap dito, kaya sa counter ko na nga lang sasabihin order ko. Kasi mga gar, value meal yata yun na combo meal, basta nga mga gar, magkakasama nga yun. May fried chicken, may french fries, saka nga pala McFlurry, saka nga pala yung fried chicken ulit. Ano daw, inulit? Basta ayun nga mga gar, magkakasama nga at ipapa-upgrade ko nga yung drinks ko dito dahil favorite ko nga talaga yung Minute Maid nila dito mga gar. Kaya ayun nga, medyo nalilito pa talaga ang person dito sa pag-click kasi nga mga gar, first time ko nga lang dito umorder ulit. Kasi nga kapag order nga kami, lagi nga yung mga kaibigan ko yung umo-order at nagki-click-click dito, sinasabi ko na nga lang yung mga order ko. At dahil wala nga dun sa malaking TV yung in-order ko, kaya dali-dali na nga lang ako umorder dito at tignan naman mga gar yung nangyari sa damit ko. At dahil bago nga yung damit ko na yun mga gar, may size pa nga ng Uniqlo dito, XL nga mga gar, kaya dali-dali ko nga tinanggal yun, masyado lang talaga yung tawa ko. Kaya ayun nga, i-fast forward na nga natin yan mga gar. Dumating na nga dito yung pagkain namin. Ayun nga pala yung order ko, may McFlurry nga pala, fried chicken fries. At dahil sabi ko nga, ipapa-upgrade ko nga dito yung drinks ko. Ayan yung mga gar, napakalaki naman talaga yun ng drinks ko. At binigay ko na nga din sa mga kaibigan ko yung order. Kaibigan na, pinsan pa, syempre ganun talaga mga gar. Eh kahit pinsan ko yun nga mga gar, tropa-tropa na lang talaga <laughs> tayo dito for today's video. Pero ayun nga mga gar, pamay na nga lang po sa pinsan ko na yan. Ayun nga, happy tummy na naman ang person dito for today's video. Ano pang inaantay nyo? I-mention na nga yung mga kaibigan nyo. Tara na't kumain dito sa McDo. Uy, McDo baka naman, oh, baka naman talaga McDo. Kaya ayun nga, i-mention nyo na nga din ako dito. Isama nyo na nga ako kapag kakain nga kayo sa McDo o kahit saan kainan. Go na go ako dyan mga gar, basta libre nyo. Kailangan na din talaga magtipid ng person dito for today's video. Wala na talaga ako sa era na magastos. Eme, napaka-joker talaga ng It's Emil Vlog niyo. Ivan Angelitan, kung nakikita mo to, may McFlurry akong kinakain, mainggit ka, alam kong favorite mo yan. <laughs> At day 2 na lang talaga ng pagkain namin dito. Kaya yan nga mga gar, nagkaayaan nga kami nung gabi kumain dito sa Ihaw Ihaw. Yes po, opo, kami na naman po ang magkakasama dito magpipinsan. Kaya ayan nga mga gar, dali-dali na nga ako umorder dito. Eh napakasarap naman talaga ng pagkain dito for today's video. Na-miss ko talaga yung pagkain na yan. Kaya dali-dali na nga akong umorder. Kaya ayun nga, dati nga pala mga gar, dito nga din ako umo-order at napakadami din talaga na order namin. Kaya ano pang inaantay nyo? Lagi ko ang sinasabi dito, i-mention nyo na nga yung mga kaibigan nyo kung nagki-cravings nga kayo, magpasama na nga kayo kumain na nga din kayo sa Ihaw Ihaw. Sa lahat nga na nakapanood ng aking vlog, i-comment down below nyo na nga din dito yung mga nakain yung Ihaw Ihaw para nga sabay-sabay na nga tayong kumain dito kahit magkakalayo tayo. Kaya ayun nga, sila naman yung namili. Grabe naman yung kaibigan ko na yung naka-cardigan para naman tayo nasa Baguio dito. May pausok-usok effect pa talaga ang person dito for today's video. Eh tela mo talaga nasa Baguio. Oh, lamig na lamig naman talaga mga garo, naka-cardigan pa kahit mainit. Matching fog-fog, pero ang fog na yan, usok nga pala galing sa Ihaw Ihaw. Ewan ko ba naman sa kaibigan ko na yan, sabi nga niya mga gar, masarap nga daw isuot, malamig nga daw sa katawan. Eh, may kaya. At parang napadami naman yata yung order ng mga kaibigan ko na yan for today's video. Ayan nga pala yo, wala palang isaw yan. Akala nga namin mga gar na sold out nga yung isaw na favorite namin dito, nung pala nasa kabila lang. Kaya ayan nga mga gar, dali-dali na nga tayo mag-a-add dito ng isaw. Napakasarap naman talaga ng isaw na yan, no mga gar. Ayan na, anong pang inaantay nyo? Bigyan natin ng malupit ang montage yan.
Eh, nakakuryente.
Kaya ayun nga mga gar, bigla na talaga kung ano naman pinagagagawa namin dito at parang napasobra naman yata yung pag-order namin dito. Tatatlo nga lang kaming kakain. Dati nga lang mga gar, tagta 25 pesos nga lang pala, busog na busog na nga kami at thank you nga pala Lord sa blessing. Kaya ayan nga mga gar, napakadami nga in-order namin. Dati talaga mga gar, tagta 25 pesos na barbecue nga pala, mahal na mahal na nga pala kami. Pero ngayon pala mga gar, thank you nga pala Lord. Taste test nga pala tayo dito mga gar. Ayan nga, first bite. Kaso mga gar, medyo maalat nga pala yung isaw nila. Ba't naman ganun? Pero ayos lang yun. At least sinabi ko nga mga gar yung totoo. Ayun nga mga gar, oh, masarap nga din pala yung mga barbecue nila dito. Kaya barbecue na nga lang talaga yung kinain ko dito for today's video. At dumating na nga din dito pala in-order namin drink. Eh bigla na lang talaga kaming nauhaw dito. Kaya ayun nga mga gar, uubusin nga namin yan. Eme, bawal ubusin yan mga gar ah. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching.